<laughs> Pero lahat ng yan, kaya ko lang naman sa inyo sinasabi, yan lang talaga ang mga reason na pwede nyo sa akin ibato na wala naman kayong paliwanag, explain. Diba? Yan ang sinasabi ko, na may mga insecurity kayo, magle-lecture ako ngayon sa inyo, may mga insecurity na namumutawi dyan sa inyong mga puso. Kasi kung may insecure ka sa kapwa, tulad ng sinabi ko nung una, wala kang una, wala kang magagawang mabuti. May hawak akong ballpen, nakasulat lahat ha, para hindi ako malito. Ayan ang sulat ko. Pinapakita ko sa inyo na marunong din ako magsulat. Ayan. Ewan ko mababasa nyo. So, yon. Diba? Tama. Mag- mag-comment kayo ng tama kung tama ang sinasabi ko. Pa-double tap naman ang screen natin, guys. Diba? Diba tama, mga lods? Nandiyan pa ba may mga buzzers ba? <laughs> Kasi ang mga ang mga pinupoint nila is uh, ganito. Yun nga, sinabi ko na nga. Ulit-ulitin ko pa ba? Hindi na. Yun kasi ang mga point ng mga pinupoint ng basher. Una, nakalagay na dito, laos ka na. Pangalawa, nilalangaw ka na. Pangatlo, lilipas ka na. Pang-apat, ah, bagsak ka na. Yun lang naman ang mga sinasabi niya, hindi, hindi niyo naman mapaliwanag. Ngayon, kung mayroon man dong problema sa mga sinabi niyo, ang unang affected nun, ako, hindi po kayo. Nagtataka lang ako, bakit kayo ang galit na galit? Eh samantala ako, tumatawa lang ako. <laughs> Ayan ang sinasabi ko nung una. Kung matalino ka, maintindihan mo yung sinasabi ko. Nung una kasi sinabi ko na yan, sa unang pag, uh, pag, um, dinisclose ko na yan nung una dito na, kung mayroon kang, o lilipas din yan, di ba? Kung mayroon kang, ano, kung mayroon kang insecurity sa buhay ng isang tao, insecure, inggit sa inyong puso, wala kang sasabihin dyan na positive. Lahat yan negative. Kasi, inggitero ka, insecurada ka, ang namumutawi lagi sa inyong puso. Bato-bato sa langit ang tamaan sa pool. Pag nangyari yan sa'yo, wala kang magagawa sa kapwa mo na kabutihan. Puro lahat negative. Tama?
O, di ba? Tama? Ngayon, ganito. Para makaahon naman kayo sa mga problema nyo sa buhay, ito na nga sa mga kahirapan, kasi kadalasan naman yan talaga, humaharap tayo sa mga kahirapan ng buhay. Para hindi ka ma-insecure, imbes na bantayan mo yung ibang tao, magsikap ka na lang din. Dumiskarte ka para sa, sa ikabubuti ng sarili mo, ikabubuti ng, ng future mo, ikabubuti ng family mo. Para lahat maging proud din sa'yo, pamilya mo at mga kaibigan mo. Huwag mong bantayan yung ibang tao kasi hindi mo na yan hindi mo na yan ano, hindi mo na yan saklaw. Kung may mayroon man sila mga problema, hindi, huwag mong problemahin kasi uh, may stress ka lang, di ba? Dagdag pa sa problema. Ang gawin mo, imbes na babantayan mo ibang tao, gumawa ka na lang ng tama, dumiskarte ka na lang para magtagumpay ka rin sa buhay. Tama? So, yon. Kasi hindi ka naman siguro sinasahuran ng mga tao dyan. Yung lagi ka na nandoon, nakaabang ka sa mga post, nakaabang ka sa mga videos para ibas mo, para mag-comment. Wala kang bayad doon at hindi ka hinire. Imbis na yung oras mo, igugugol mo doon sa trabaho, pinagkakabalahan mo doon sa diskarte na gagawin mo, ginugugol mo pa sa ibang tao. Mama Mia, thank you. Diba? Ang nangyayari kasi, wala ka nang nagagawa sa sarili mo. Imbis na maghanap ka ng trabaho kasi wala kang trabaho, tambay ka, ginugugol mo yung oras mo sa walang kwentang bagay. Kasi ang, ang mangyayari lang dyan, dahil insecurada ka, inggitera ka, sasama lang ang loob mo. Ay, thank you so much, G C. Tama ba ako mali? Please double tap the screen, guys. Diba? Number one, iwasan mo mainggit para hindi ka ma-insecure sa kapwa. Ito ang tanong. Ito ang tanong. Ang tanong lagi, ang mga pangbara ng mga inggitera at saka mga insecurada. Bakit kita kay inggitan? Ano bang mayroon sa'yo? Tanungin mo yung sarili mo. Kasi ikaw ang nagko-comment ng masama doon sa taong wala namang ginawang masama sa'yo. Dapat ikaw ang makasagot doon sa tanong mo. Yun ang mga pambara nila eh. Diba? Tama? Heidi Villanueva, thank you so much. Diba, guys? So, ayan ha. Sana marami kayong natutunan ngayong araw na ito.